Golden Opportunity, nahanap na ni Seolhwi ang kahinaan ni Mugi Iam at tinatanong na siya ng system kung ano ang kanyang gustong gawin. Nadagdagan naman ang features ng window system niya. Ngayon ay pinapakita na sa kanya kung ano ang mga pwedeng maging bunga ng mga desisyon niya. Sinasabi ng system na hindi niya matututunan ang skill na camouflage kung hindi niya mahuhuli si Mugi Iam. Kung gagamit naman siya ng demonic martial arts ay hindi na siya makakatanggap ng mission kay Soyeju. Kung aksidente naman siyang makakapatay ng ibang martial artists ay magre-resulta din ito sa hindi pagkakaroon ng tsansang makakuha ng mission kay Soyeju. Diniin din ng system ang ilang impormasyon at nagsilbi itong warnings. Kung hindi niya mapipilit si Mugi Iam na gumamit ng demonic martial art ay babansagan siya ng lahat na kalaban ng martial arts world. Magfe-fail din ang mission kung mamamatay si Siekdo at di siya makakatanggap ng rewards. Pakiramdam ni Seolhwi ay mas naging komplikado ang system ngayon. Pero di na niya ito masyadong inisip pa dahil sa tingin niya ay ang mahalaga lang naman ay walang mamatay at walang makabuko sa kanya na galing siya sa demon cult. Gayunpaman pipilitin pa rin niyang matapos ang misyong ito dahil sayang ang rewards. Pinili na niya ang approach the enemy na option. Bigla na siyang napunta sa likuran ni Mugi Iam at inatake ito ng simple pero mabilis at bigla ang pag-atake. Balak niya itong saksakin sa tagiliran para ito'y manghina pero di niya inaasahan na makakalikha ng force field gamit ang kanyang chi para pigilan ang atake niya. Gayunpaman ay halos 20% pa rin ng buhay niya ang nabawas kahit nasalag niya ang atake ni Seolhwi. Binigyan ng matinding stare down ni Seolhwi si Mugi Iam at umaasa siya na susuko na ito at makukuha sa tingin. Bigla naman nagdatingan ang mga bodyguards ng tunay na Mr. Jong at nagkagulo na rin ang mga tao. Lumikha ito ng kaguluhan sa pwedeng gamitin ni Mugi Yun para matakasan niya si Seolhwi. Wala namang pake si Seolhwi sa mga bagay na ito dahil punong-puno siya ngayon ng kumpiyansa sa sarili. Napapangiti na lang siya dahil muli lumabas na naman ang golden opportunity window. Mukhang dahil ilang ulit na ang lakas niya kumpara kay Mugi Iam kaya't panay labas ng system window na ito. Nagpatuloy pa ang kanilang laban. Paulit-ulit niyang inatake si Mugi Iam at patuloy na bumaba ang health points nito. Walang magawa si Mugi Iam hanggang sa manggalahati na ang buhay niya. Ngayon ay alam na niyang hindi niya kakayanin si Seolhwi sa isang patas na laban. Agad niyang pinahinto si Seolhwi at sinabing sumusuko na siya. Kaya't wag na siya nitong sasaktan. Sinabihan naman siya ni Seolhwi na wag mag-alala dahil wala naman siyang balak paslangin ito. Gayunpaman ay marami siyang katanungan na kailangan nitong sagutin. Ngayong nalaman na ni Mugi Iam na wala si Seolhwi balak na tapusin siya ay mas lalong lumakas ang loob niyang tumakas. Sakto naman at narito na ang mga warriors ng Mainjusan Manor. Agad nilang pinalibutan si Seolhwi para mailigtas ang inaakala nilang si Mr.
Jong. Naasar naman ang ating bida at madedelay na naman ang paghuli niya kay Mugi Iam. Medyo mahihirapan din siyang labanan ang mga ito dahil hindi niya ito pwedeng pagpapaslangin. Naglabasan ang sangkatutak na warning system at sinasabing nakita na ng mga ito ang kahinaan niya. Di niya mapigil ang maasar dahil sobrang hassle nitong nangyayari. Inatake na siya ng mga ito pero hindi niya nilalabanan ang mga ito. Paulit-ulit niya lang iniwasan ang mga atake ng mga ito habang nag-iisip kung ano ang pwede niyang sunod na hakbang na gagawin. Hindi niya mawari kung bakit panay ang labas ng warning system sa kanya. Marahil siguro ay ang dahilan nito ay ang kawalan niya ng ganang lumaban sa mga ito. Isang kayamo. Yamot namang sitwasyon ito na wala siyang magawa kundi ilagan ang mga atake ng mga ito. Dagdag problema pa na nawala na sa paningin niya si Mugi Iam dahil sa mga ito. Muli na siyang inatake ng mga ito at ngayon ay sabay-sabay na sila. Napuno naman na ang ating bida kaya't ginamitan na niya ito ng Soso School Technique. Mabuti na lang at walang nakapansin na isa itong demonic art dahil sa positive energy nito. Pinili na niya rin ang combat style na simulation para matulungan siya nito sa paghanap kay Mugi Iam. Nagpasalamat din siya at huminto na ang paglabas ng mga warning windows. Sa isang atakeng iyon ay marami nang napabulagtang warrior si Kang. Nilapitan siya ni Siekdo at inalam kung okay lang ba ito. Naisip naman ni Seolhwi sa si Siekdo na lang ang palabanan niya sa mga ito dahil wala naman siyang demonic technique at purong brusco lang. Mas makabubuti ito dahil wala itong restriction na iisipin. Tinanong naman siya ni Siekdo kung si Mugi Iam ba talaga ang nakita ni Seolhwi. Pinatahimik naman niya ito at sinabing mamaya na nila ito pag-uusapan. Sa ngayon ang mahalaga ay pigilan nito ang mga warriors na susunod sa kanya. Pero wag niyang papaslangan ang mga ito. Siya na ang tutujin mag-isa kay Mugi Iam. Muli na niyang binabalik sa turn-based ang combat style niya pero di siya pinayagan ng system. Naalala niya na hindi na nga pala siya pwedeng magpatalon-talon ng combat styles. Sayang at hindi na niya madaling makikita si Mugi Iam dahil naka-simulation mode siya. Ngayon ay kailangan siyang hanapin ni Seolhwi sa napakaraming taong ito ng mag-isa at mano-mano. Pinagdadasal naman niya na sana ay hindi pa nakakalayo si Mugi Iam. Bigla naman siyang nakarinig ng mga hiyawan sa di kalayuan. Nakakita siya ng isang bangkay na tila hinigupan ng life force. Hindi niya ito maintindihan at ngayon lang siya nakakita ng ganito. Essence Engravings, isa itong demonic type na martial art technique na may kakayahang kunin ang life force ng Sinomon. Mukhang ginamit ito ni Mugi Iam para pagalingin ang sarili niya mula sa mga natamo niyang sugat.
Muli na siyang hinanap ni Seolhwi. Nagawa nito kaagad makihalo sa mga tao gamit ang camouflage. Sa kasamaang palad ay hindi niya pwedeng i-check ang mga status window ng mga ito dahil naka-simulation mode siya. Isang matanda ang sumigaw sa di kalayuan. Sinisigaw niya na maraming katawan ang kanyang nakita. Agad na lumapit si Kang at tumambad sa kanya ang mga wala ng buhay na bangkay. Itinuro ng matanda kung saan pumunta ang salarin. Pero nang ito na pupuntahan ni Seolhwi ay nakita niya ang shadow na likha ng simulation at pinapatalon siya nito. Agad naman siyang lumundag nang magets na niya ang nangyayari. Nagpanggap si Mugi Iem na matanda at inatake na siya. Mabuti na lang at sinunod niya ang shadow sa tamang oras dahil dito ay nagawa niyang umiwas sa surprisang atake ni Mugi Iem. Unti-unti nang napupuno si Seolhwi kay Mugi Iem. Una pa lang ay pinaghihinalaan na niya itong magdi-disguise bilang matanda at nangyari na nga ang inaasahan niya. Nang mapagtanto ni Mugi Iem na sablay ang plano niya ay dali-dali ulit siyang nagtago sa grupo ng mga tao. Muli hinabol siya ni Seolhwi pero huli na ang lahat. Nakapag-camouflage na ulit ito at humalo sa iba. Napakapangit ng lugar na ito at lamang na lamang dito si Mugi Iem dahil sa kumpol ng tao. Nakakita naman siya ng isang babae na hawak ang kanyang sanggol. Pinagtanungan niya ito pero wala itong nalalaman. Pero para makasiguro ay tinignan niya ang chief flow nito at nalamang hindi nga siya ang taong hinahanap niya. Kakamatay lang ng asawa ng babaeng ito sa kamay ng mga tiga Demon Cult kaya't matindi pa ang naging trauma niya. Nais niya lang sanang igala ang kanyang anak para malimutan ang problema pero naipit naman sila sa gulong ito. Muli niyang inisip kung nasaan ba nagpunta si Mugi Iem. Muli naman siyang pinapatalo ng simulation. Gayunpaman ay huli na ang lahat at hindi na niya nagawang sumunod. Sinabayan niya ito ng atake at tinamaan din siya sa tagiliran. Natuluyan na niya ang babae na may hawak ng sanggol. Pero nakakasiguro siya na hindi ito ang kalaban. Habang nag-iisip ay naalala niya ang sanggol na hawak nito. Wala na ito sa paligid. Si Mugi Iem ay nagpanggap na baby at doon na nagtapos ang kwento ng pamilyang ito. Habang hawak ang kanyang injury ay pumapasok na sa isip ni Kang na mukhang matatakasan sila ni Mugi Iem. Pinapatigil naman na sila ni Wan Hilju. Lahat ng tao ay sumunod na kanya pati ang mga The Warrior. Huminto na rin muna si Seolhwi sa paghahanap kay Mugi Iem. Pinapagpaliwanag niya ang kapten ng mga warriors niya. Tinanong niya ito kung meron ba talagang Demon Warrior sa lugar na ito. Kinumpirma naman ito ng kapten at sinabing kaliwaan ang namamatay na bata at babae at lahat sila'y hinigupan ng buhay. Tinanong naman niya ang kanyang apo tungkol sa hinahanap na tao ni na Seolhwi ang bisita niya. Sinabi naman ni Soyeju na totoo ang lahat ng ito dahil sinabi ito kaagad ni Seolhwi sa kanya pagkakitang pagkakita pa lang nila kanina.
Sunod niyang hinanap si Mr. Jong. Sinabi naman ng kapitan na bigla itong naglaho nung sumiklab na ang gulo, sinabi rin niya na mukhang hindi si Mr. Jong ang taong nakasama nila kanina. Sa di kalayuan naman ay naririnig ni Seolhwi si Siekdo na may cat aloe. Tumambad sa kanila ang dalawang Siekdo na nag-aaway. Wrong move naman tong si Mugi, sa dami mong pinatay na bata at babae kanina ngayon ka pa nagpakita ng kaeng-enggen.